Ito ang bayan ng Dupax del Sur, na matatagpuan sa probinsya ng Nueva Vizcaya. At alam nyo ba na dito matatagpuan ang pinakalumang simbahan sa probinsya? Ito ang St. Vincent Ferrer Church, isang Catholic church na itinayo noong 18th century na matatagpuan sa Barangay Dupax. Ngayon ay ating puntahan ang isa sa sumisikat na pasyalan dito, na kung tawagin ay Sitio de Victoria. Ito ay isang mataas na bundok na kung saan matatanaw mo ang tanawin na napakaganda. Ang bundok na ito ay matatagpuan sa Barangay Santa Maria. Ito ay may environmental fee na 30 pesos, o di ba napakamura? Sa halagang 30 pesos mo lang ay makikita mo na ang tanawin na napakaganda. May bonus ka pa kasi makakakita ka din dito ng babaeng magaganda. Kaya ano pa hinihintay mo? Akyat na, puntahan na ang Sitio de Victoria, Santa Maria, Dupax del Sur, Nueva Vizcaya.
Ang puso ko't isipan, araw-gabi ay pangarap ka, at sa tuwin ay nababalisa. Dahil ba ang puso ko ay labis nang umibig sa'yo? Hanggang kailan matitiis ilihim ang pag-ibig ko? Ano ang gagawin sa utos ng damdamin? Para bang hangin na kay hirap pigilin. Sana'y unawain ang puso sa'yo'y baliw. Nais kong malaman mo na iniibig kita.